Ang aral sa likod ng kwento. Isang araw, may isang batang nagngangalang Miguel na lumaki sa isang maliit na baryo. Siya'y lumaki sa simpleng buhay, ngunit puno ng pagmamahal ang kanyang pamilya. Ang kanilang tahanan ay malapit sa isang maliit na paaralan kung saan siya nag-aaral. Isa itong maaliwalas na umaga, nang makatanggap si Miguel ng isang paanyaya na sumali sa isang paligsahan sa paaralan. Ito ay isang paligsahan ng talino at kakayahan, at ang premyo ay isang scholarship na magbibigay daan sa kanya upang makapagpatuloy ng pag-aaral sa mataas na paaralan. Excited si Miguel at nag-umpisang maghanda. Sa kabila ng kanyang kahinaan, nagtiyaga siyang mag-aral at mag-practice. Hindi ito madali para sa kanya, ngunit dahil sa sipag at tiyaga, unti-unti niyang nadadama ang pag-unlad. Dumating ang araw ng paligsahan, at nakipagtagisan si Miguel sa iba't ibang mag-aaral. Sa kanyang mga mata, masasabi mong siya ay isang tagumpay, ngunit sa katunayan, siya ay natalo. Napaiyak siya at labis na nadismaya. Nang mawala ang scholarship, tila nawala na rin ang pag-asa. Ngunit sa kabila ng pagkatalo, hindi sumuko si Miguel. Sa halip na mawala ng pag-asa, nahanap niya ang inspirasyon na lalong pagbutihin ang kanyang pag-aaral. Napagtanto niyang ang tagumpay ay hindi laging nakasalalay sa pananalo, kundi sa pagpupursige at pag-unlad. Sa paglipas ng panahon, mas lumakas si Miguel. Nakamit niya ang kanyang pangarap na makapagtapos ng mataas na paaralan. Dahil sa kanyang karanasan, natutunan niyang ang bawat pagkatalo ay may taglay na aral na nagpapalalim sa ating pag-unlad. Sa huli, naging inspirasyon si Miguel sa kanyang komunidad. Pinatunayan niyang ang tagumpay ay maaaring makamtan sa kabila ng pagkatalo, at ang tunay na halaga ay matutunan natin sa bawat yugto ng ating buhay.